Yes, hello, happy day. Habang nag-aantay ako sa aking hubby nagkuha sa aming order, at ako ay magpa-cute-cute muna rito sa itaas. Dahil nag-antay ako sa kanyang kinuha nga food sa ibaba. Diba? Dahil kakain muna kami before kami mag-grocery dahil sabi niya gutom daw siya. Wala naman kaming pananghalian galing sa bahay kasi, kaya gutom talaga. Ako din, gutom din ako, pero mahilig kasi ako magtimpi sa aking gutom, kaya ako ini-ulcer. Ayan, dumating na ang order namin at yung mahanghang yung sa kanya. Yung sa akin naman hindi mahanghang dahil hindi talaga ako kumakain ng mahanghang, guys. Talawan ako sa spicy. Siya, sarap na sarap siya. At yan, naggrocery na ako dyan. At ang inuuna ko ay yung gamit sa ating loob ng bahay. Dahil yan naman talaga ang ating kailangan sa araw-araw, sa bawat oras sa ating paglilinis sa ating bahay. So kailangan mayroon tayong mga ganito. Kaya ito, iikot mo na. Ayan. Minsan at minsan lang pala kami magsama ng aking hubby sa pag-grocery. Aywan ko, sa isang taon baka isang beses o dalawa lang. Hindi yan sumasama dahil sa trabaho lang talaga siya nakapokus. Kaya ako lang ang umaalis at gumagala mag-isa. O, diba? Dito kami ngayon. Yan. Dahil pagod daw siya, kailangan niyang kumuha ng energy drink. At ang sinabi ko sa kanya ay Lipovitan ang kukunin niya dahil hinahanap niya ay Red Bull. Eh, wala namang Red Bull dyan sa freezer nila. Kaya so, yun na lang ang sinuggest ko sa kanya, yung Lipovitan Sport dahil para pang dilat ang dilat talaga ang mata. At ako din, iinom din ako dahil antok ako. Alam niyo ba guys, pa sa tuwing nagda-drive ako at antok ako at pagod ako, ayan talaga ang aking iniinom, ang energy drink na yan. Dahil kahit mahal siya, pero at least okay na. Ayan na, nakakuha na siya. Matagal niyang naghanap. Dahil ang hinahanap niya kasi Red Bull. Ewan ko ba sa taong ito, ba't hinahanap niya kasi ang wala? Ah, sa bagay, gano'n naman talaga tayong ang hahanapin natin ang wala. Hindi naman natin hahanapin yung meron. At saka sabi ko pala, kumuha ng tubig dahil masyadong matamis dahil iinom din ako. Dahil mahal yan, kaya humingi lang ako ng kapraso at nang ininom ko. Kapraso lang sa akin. Ano yan? Tapos na siyang uminom, kaya iikot na naman kami. At siya nagtulak niyan. Akala mo kay bigat-bigat, konti lang ang aming grocery. Sa pangbahay lang. At saka kumuha na rin ako ng para pang New Year. Sa Pasko hindi na. Hindi na bali sa Pasko yan. Yan pang araw-araw namin yan. Pansit Canton at Lucky Me. Yan lang naman. Diba? Tapos, yan. At kung nagbibideo, siya ang nagtutulak. Dahil minsan lang naman may mag-video. Kasi pag ako lang mag-isa, walang mag-video sa akin. O, diba? Kaya yan. At andito pala kami nag-grocery sa N C C Mall.
Dito sa may amin. Ayan, di ba? Naghahanap kami ng I one. I one ang aming hinahanap dahil mahirap naman hahanapin yung alam mo na. Kaya totoo lang, tingin-tingin lang kami. Tingin-tingin kung anong pwedeng kukunin dahil nag-budget lang talaga tayo. Nag-budget, hindi pwedeng paturagas tayo dahil hindi naman tayo mayaman, di ba? Ayan. Kaya titingin-tingin lang tayo para mayroon akong long form video at may mai-pa-vlog ako sa aking YouTube channel. Pretty, the Pretty Channel. The Buba Pretty Channel pala, guys. The Boba's Pretty Channel. Please subscribe my channel. Ayan, kuha na ako niyang ano, pang spaghetti. I know I'm pang spaghetti at saka yung pang macaroni. Yan. Para sa New Year na yan ang kinuha ko. Ayan, dahil mura pa ngayon. Kasi pag New Year na, o ka kaubusan na, tapos wala na, tapos mahal pa. Kaya ngayon, ngayon ngayon pa lang guys, kung mayroon tayong konting budget dyan, ibili na natin. At bibili na tayo sa ano, budget natin para sa ating New Year. Kaya para mayroon tayong maihanda sa ating hapagkainan. Ganun lang naman talaga yun. Kahit hindi masyadong mong bongga, at least mayroon tayong handa sa ating kainan. Yun lang talaga ang importante, ang mahalaga. Ang mahalaga talaga ang, ay ang importante. 'Di ba? Pero kahit anong budget natin, ewan ko ba, pagkadali-dali, gastusin, gastusin ang pera. Pag hihanapin, kahit tagal-tagal hanapin ang pera. Yun talaga ang malaking problema. Bakit ba ang pera madaling gastusin? Pat pag hihanapin mo na bakit kay tagal? Ba't kay tagal mong dumating sa buhay ko? Charot. Ayan, ayan na. Yan, minsan lang yan, mabuti kay walang tupak ngayon nagpa-video sa akin. Hindi yan nagpapa-video. Ngayon nagpapa-video siya, nagtutulak. Kaya dinadab ko na lang ito dahil yung voice rec. At dito na pala tayo sa may mga karne. Titingin tayo kung magkano ng bintahan nila, mga presyo nila talaga, tinitingnan natin. Pero hindi tayo bibili, titikin lang tayo. I know naman nga mas mahal dito sa mall, bibili ng karne kaysa dito sa amin. Sa may amin, mayroong ano, nag, nag, nag-aano dito sa amin ng karne. Hindi ko na lang sasabihin, baka mapalo pa ako kung ano yon. Mayroong nag-ano ng, nag, ano ba, mag-ihaw lang sila ng baboy para sa Mga tao, mga neighbor, dito na lang bibili at uutang. At usually uutang talaga dito sa may amin. Mas mura pang utang kaysa bibilihin dito sa mall. Kaya uutang na lang ako din. Hindi na ako bibili ng karne sa mall. Uutang na lang kasi mabuti yung utang dahil pwede nating bayaran ng tatlong beses, limang beses at sampung beses. Saka na natin bayaran pag ginaaway na tayo, guys. Charot. Yan. Ganun kasi ang realidad rito. Kahit may pera, uutangin. Kaya ganun din ako, nahawaan na din ako ng realidad. Kahit may pera pa ako konti, utangin ko din. At least naman, kasi ako din nagpapautang din ako dati ng karne ha. Bias naman pag hindi din ako umuutang. Kaya umuutang rin ako kahit may pera ako ng konti. Uutang talaga ako dahil alam niyo na, pag bibilhin sa mall, mahal. Kaya uutangin lang dito sa aming kapitbahay nga nag-iihaw ng karne. Nagkakati sila ng baboy ba? Ayun. Kaya yan, nanonood lang ako, tingin-tingin at papunta na pala ako, mag-counter na pala tayo guys dahil gabi na, ginagabi na ako sa aking kakulitan, kabi-video-video, kaikot-ikot, wala namang kwenta. Kaya yan, mag-counter na tayo dito. Ito lang muna aking video. Please, please, parang awa nyo na po. Pinaghirapan ko ito. Please like and share. Subscribe my YouTube channel, my TikTok, my Reels, Facebook, Facebook Reels. Charot, charot, charot ko talaga.